Yung pito, ilan natitirang mga
Okay, so magandang tanghali na, no? So magandang magandang tanghali mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa Dampalit, no? So nandito na tayo, galing tayo sa ano, Burautan ng Carmen Plana sa Divisoria. So nandito tayo sa Dampalit para update natin yung mga kaganapan dito sa lugar na to, kung anong mayroon dito. So marami nangangawil dito ng isda. So isama natin yung vlog natin mga mag-asawa rito. Nag-ano sila rito, bonding. Bonding lover, no? Bonding yan dito. So sasama natin sila, yan, bonding.
Shout out sa mga friend natin.
Oh. Yan, so samahan nyo kami at para ilibot ko kayo dito sa Dampalit ng dike dito sa area na to sa Mega Dike.
Dike.
So hindi natin patagalin mga guys. So panoorin na ninyo yung mag-asawa ng love team dito sa area na.
Dampalit, Mega Dike ah.
<laughs> So let's a joke. Okay, so nandito, so update natin. So saan bang galing yan, boss?
Ha?
Saan galing lugar nyo?
Sa Catmon Dam site.
Catmon Dam site. So nagpunta kayo, bonding kayo mag-asawa. So may mga anak po tayo.
Ngayon wala. Sa ano kasi sinulo namin.
Meron. Hindi naman kasama. May mga anak sa bahay.
Ay, so may mga anak sila. So hindi sila talagang ayaw nila magpa-disturbo mag-asawa silang bonding mag-asawa dito, no?
May ano, may para may privacy naman na sila lang na ano, para yung oh, libre.
So, oo. Oh, libre, no? Ano?
Libre siya, walang pasok, wala rin akong pasok.
Yeah. Ayan, dito sila mag-asawa talagang ano.
Diba?
So yung bonding nila nandito, makibanding na rin, makikain na rin kami dito sa ito, mayroong mga liempo, ihawi, no?
Yun. Oo.
Ay, sa atin lang, sagot na natin yung ano niyan, alam mo natin, yung Paris yan.
Oo.
<laughs> Oh, di ba?
Alam na this. <laughs> Oo.
Banding tayong apat. Oh, di ba? Kami ang bahala diyan, bahala namin kayong pulutan.
Oo.
Ayan, mayroon tayong dito mga guys, oh. Yan, may liempo tayo.
Oh, liempo.
Siyempre, pag matuloy yung laban lang to, ito may ihawi natin yung ano, bangos.
Oo. May bangos.
Siyempre, mayroon tayong luluto. Oh, ano, kanin yan, oh.
Kanin, kanin.
Kanin. Oh.
Kanin.
Ano ba yung share natin dito? Anong share natin?
Ano bang 1.5 ba?
1.5? Tsaka ano? O pwede tayo makibanding, bakit?
Pwede naman siguro.
Masama ba?
May nabibilan ba Tony Vlog?
So mga guys, so dito tayo, no, sa area kung masaya tayo. So dito tayo sa ito yun, dito mga area na to mamaya papakita natin, maglibot ko kayo.
Oo. Yan, shout out sa kay Kuya. Sa kay
So mapag-usapan namin yung mag-asawa kung okay lang sa kanila, tara mag-join kami rito sa kanila, no. <laughs> Bibili kami ng ano 1.5 kasama may kasamang pulutan na nga sila eh.
Pulutan. Ang pulutan na ba?
O, sa atin ang inumin. Yan, dito tayo ha. So iibot-ibot muna tayo dito sa mga about na mga part dito mga guys, no.
Oh my God.
Dito sa area dito sa Mega Dike punto mga itong area doon sa Malabon mga guys. So dito ang area na, no. So marami rin naliligo dito mga guys. So mga samahan nyo kami. So dito na may tent tayo.
Kung meron lang tayo mabilan.
Dito libre sarili kayo may tent.
Sa comment
Dito lang sa oh. So may mga ano tayo dito tayo, oh. Banding lang, barkada. Oh, shoutout sa lahat mga ka-team vlogger dito, oh. Ito banding lang, oh, di ba?
Banding mag-asawa, no?
So gawin naman tayo ron, pupunta. Yon.
Sakop tayo ng
Oh, yan dito sa kay Kuya, no.
Sige.
Oo.
Taga Malabon din yung area sa ako sa Makatmon.
Oo, diyan sa may, ano na, Takmon, sa may Francis, sa
Malabon.
Francis.
Robinson.
Oh, Robinson.
Ah, Robinson.
Oo, diyan na kami. Pero pataas kami sa
Okay, so yan, so mamaya babalik tayo, pupunta muna tayo, ipapakita na natin yung way dito.
So yan guys, si Kuya.
Eh, yung motor kung parkingan.
Guys, sa
Parkingan dito walang problema, no? Hindi naman walang bayad, no?
Ah, wala ko yun.
So yung motor natin nandyan, ano? Gagawin tayo ron, pupunta, ipapakita siya. So, pampaligo lang dito, naliligo. Marami naliligo rin mga guys. Tutok muna dito sa ano yan. Dito tayo. <laughs> So mga guys, nandito na kami kung saan yung mga Mega Dike, no?
Oo.
So dito, so napasya, natapos natin yung galing sa Team Burautan sa Carmen Plana, no, sa Divisoria. So napag-isipan namin, no, hinatid natin sa papasakayan. So nadiretso na rin kami dito para masalayan natin yung Mega Dike na sinasabi na ng mga pakasal, dami nangangawil. So papasyal tayo mamaya doon. Doon sa may area na yon na may nangangawil doon.
Tingnan natin.
So dito babalikan natin si Kuya para
Oo. 1 million views to guys. <laughs> Thank you, thank you, ya.
Yan, yan. Eh, salamat mo guys. So doon tayo.
Okay.
So area, marami naliligo rin doon. Doon hindi lang silang ng banding dito. So mayroon din magligo, pwede naliligo rin dito.
Balikan natin sila kuya.
So Kuya, dito mo lang gagawin mo na kami ha.
Okay. Ah, kuya, ano ka na lang ng soft drinks dyan, kami magbayad.
Sige. Yan. Oo. May soft drink na rin sila.
<laughs> Oh, bili tayo ng soft drinks.
Oh, sige, mamaya tayo, bibili tayo.
May soft drinks naman dyan, di ba? Para malamig.
Oo, sige. Oh, yan, sige, sige mga.
<laughs>
<laughs> Alright. So dito tayo mga guys ha. Tara na.
Na kami.
Oh, so update natin dito tayo.
Guys, oh.
Yan, dito oh.
Puno dito na sabi.
Yan, ito mga puno mga guys. Napakaganda rito mga guys oh. Dito sa area, kahit umupo ka rito, magdalo ka rito, no?
Ano, oh.
Oh, yan oh.
Relax na relax, oh.
Ano, no?
Si Tony.
Ang lakas ng hangin dito, no? No, di ba?
Ganda.
Oh, kung naman ako guys, ako gagawa ng ayan, ayan.
Ganda, oh. Oh, oh.
So ano pang inaantay mo? Kita ba?
Oh.
So ano pang inaantay mo kundi napakasaya. So isipin mo, napakahangin dito. Ang sarap ang hangin talaga.
Oo, presko. Oh.
So makikita mo, oh, di ba?
Oh, yun, oh.
Luwang.
Oo.
So area doon may mga bundok.
Yon.
Ipapakita natin sa inyo.
Oo.
So ano pang hinahantay nyo mga team vlogger?
Yes. Punta na kayo dito.
Pumunta na tayo rito. Eh, line up natin to sa ating banding.
Kahit namin doon.
So, yung kasi mga guys, yung bundok yon.
Oo. Tingnan nga natin.
Ayan. So, yan itong area to, paikot na yon doon. Yung mga palaisdaan yan, hindi sa amin yan.
Oo.
Ang may-ari.
Tingnan lang namin.
<laughs> Ipapakita lang.
<laughs> No?
Oh, may naliligo sa unahan. Yan yun, no? Yan, punta sa bundok na yan. So, yan mga guys. So, medyo mainit na tayo. So, nasa tanghali ito yung private sa mga palaisdaan na yan, area na yan. Yan sa kabilang side to, no? So, masarap magbanding dito, guys. Walang nangangawil. Yan, dito sa area na to. Hi, boss. Magandang hapon. Magandang tanghali. Okay, so yung mga guys, so nandito sila. So, banding rin yung magpamilya rito, no? So, yung mga yan. Yung, pwede pala maligo rin dito. Kaya dinayo natin dito ng mga ngawil, namimingwit, no? Pero dito, mayroon din pala naliligo rito. So, pwede pala maligo rito mga guys, yan, no?
Pwede rin palang maligo.
Sa, ano, palig, pwede rin maliligo pala rito. Wala pa, libre pa, no? Oh, libre, no? Yan.
Oh, darating pa na, magiging
Ha? Ah, talagang marami naliligo rito.
Paghapon po kuya, marami. Hapon po, no?
Oh, naliligo.
Medyo malilim na, no?
Yan. Oh, araw ng oh, naliligo. So, yan, oh, dami. Pwede natin, <laughs> pwede tayo. Wala pang ano, no? Pwede tayo mamasyal dito. Maligo na lang tayo rin dito, oh. Oh. Yan.
Hindi ka na pwede lumayo.
Ah, salamat po sir, ah. Ayan. Ayan sa mga
Sa inyo sana niya ako dun sa sakayan, pauwi sa amin. So, napag-isipan namin na oo,
pamamasyal pa rito, no? So, kung bakit napakaluwag, ano, kumbaga maliwala sa hangin, no?
maliwalas, no? Presko na presko.
Napakasarap ang ano dito.
Oo.
Sarap pag magbanding talaga, sa totoo lang.
Ayan.
So ito po yung area, ito mga yan, mga ano yan. Swimming, ano siya, parang ano siya.
Simento. Parang bricks.
Ano tawag niyan? Bricks, mga bricks, no?
Mga bricks yan, no?
Yan.
Ano yung mababawan, guys, no? Sa gitna.
So yan. Maikotin muna natin ba sa area na to.
Yung pag-aari nito.
Yan. Hindi, para sa lahat na.
Oo, para sa lahat na. Ano rin yun, para sa mga may hirap na katulad natin, di ba?
Oo. Oo. Ah, siyempre.
Na kailangan ng banding ng pamilya, dito ka na.
Oo. Oh, dito na, pero walang libre, no?
Oo, libre.
Oh, napaka ang ganda nito.
Pero mo yan. Tayo ka lang dito ng tent mo.
Oh, tent, kung may tent ka sa mga ano, may nabibili ng tent natin, no? Oh, may mga bahay rin dito. So ano to? Titingnan natin ulit. So may mga ano to. Ano, parang tinatambakan ng ano 'yan.
Ano yan?
Mga tinambakan ng lupa, no?
Dump site.
Mga lupa siguro diyan, no?
Oo, yan.
Yung mga bato-bato 'yun, no?
Oo, panambak.
Panambak, ayun, pwede.
Baka darating ang panahon, darating ang araw.
Maging ano 'yun, nandito. Wala, oh. So napakaluwag ng kainan din daw pala rito. Ha? Yung pumapasok ng mga vlogger dito, mga kapwa natin vlogger, no? Sa mga ito, mga yan. So dito, ang dami na rin nagba-vlog pala rito, guys. Oh.
Wala, hindi may ano.
Ano natin?
Dito na nga. Dito nga sinasabi. Yan. Papay. So, marami na pala nagbablog dito guys. Saka ito.
Hindi na sila nananampal eh, oh. <laughs>
Soft drinks habang nagpa ano ko meron. So yan, banding namin mag ano, maka team oh.
Coke. <laughs> Coke.
Pupunta kami doon sa puno ng Bakawan.
Talisay.
Bakawan?
One.
So Bakawan tayo, pupunta tayo doon. Ay pupisto sa unahan. Opo, magandang tanghali po sa inyo. Okay lang, okay lang. Okay po mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan po silang magpamilya, no, banding din, no. So hindi lang talaga dito na nangangawil ang importante na pumupunta rito, kundi isa rin sila na ano, para banding family. So boss, may tanong po natin, saan po galing po kayong boss?
Ano? Doon sa bayan.
Ah, bayan lang, Malabon si area rin. Yan mga guys. So wala bang mga tira-tira sobra ng available sa inyong pagkain dyan? <laughs> Baka pwede po kami kumain.
Joke lang.
Joke lang po ah, joke lang po ah. Yan, dahil sobra-sobra silang pagkain pre.
Oo nga.
Oo. Yan, so mga guys, nandito sila banding mag-asawa at magpamilya, no.
Oo, family.
So yan, shout out po sa inyo. Good morning yan po. Oh, tanghali na pala. Yun, dito sa pinipistuhan pa lang natin to kanina.
Dito lang guys sa may mga oo nga.
<laughs> Yan, yan. Shout out po sa inyo.
Ito na sila.
Yan po. So doon na tayo.
Enjoy. Enjoy sa pagkain.
Oh, sige po. Ayan, dito tayo.
Thank you po.
Dito tayo guys, oh. Oh, salamat po sa inyo boss ha.
Hindi natin sticker, panoorin nila yung
Salamat po. Oh, yan, yan, yan.
mamaya eh.
Yung mga sticker. Shout out po. Yan.
Ito, sticker namin.
Oh, yan. Eh, sama po rin, mag-iba-iba, magkaiba yata ng ano eh. Eh, salamat.
Thank you po.
Po. So, dito tayo
Oh, dito tayo makisali.
dito tayo sa ano, love team mag-asawa, no? <laughs> Dito.
Shout out dyan, sir.
Shout out po.
Shout out.
So, yung pamilya na, yung mga pamilya niya, oh, diyan, ano sila, banding rin, no? Yan.
Sir, kain muna kayo ha.
Oh, dito tayo magkikain. Ay, pre! Pre! Ito na.
Ito po yung makikita nyo.
So mga guys, dito tayo, no? Yan. Busy pa to, ah.
May dalawang plato na dalawang plato.
Oh, sige lang. Yan o, dito na tayo, no? Naki ano tayo rin, naki-join tayo dito sa ano, yung mag-asa.
Kayo muna dyan.
Oh, dito tayo makibanding tayo sa mag-asawa rito. Wala. Oh, may dagat, no?
Tama, no?
Yan.
Katulad sa akin, pumunta ako sa doktor, hospital.
Oo.
Oh.
Eh, sabi sa akin, magdagat.
Dagat na lang, no, para sa mahano pa. So, yung dagat ay ha?
Bahay yan. Bahay.
Bahay, no?
Ano ito, nakuha ko ito sa ano eh. Pamisa ko tayo doon ng hotel.
Stop na ano.
Oo.
Yung pangangalay,
Oh, mga ngalay ba? Parang
Oo.
tama si Kuya dyan sa bangka. Yung pito, ilan natitirang mga walang asawa?
Ano, bali lima. Dalawa ang may asawa.
Lima. Ah, dalawa may asawa.
So, nandito tayo. Invite tayo sa mag-asawa, no? <laughs> So, dito na tayo mananghalian, siyempre.
Siyempre, dito na.
Bakit? Nahiya ka ba nung burat sinasabi?
Eh, hindi.
May nakakilala siya na pinakain tayo rito, tatanggihan mo ba? Ayan, dito naman yung mag-asawa din.
Oh, di ba?
Dito tayo yung pulutan. <laughs> Pulutan na pangkain namin, no?
Pulutan. Hindi ah. <laughs> Ulam. O, halika, kain na tayo.
Oh, sabit kami rito, dito ha. Nandito na kami sa area kung saan po yung mag-asawang banding. Nakijoin po kami dito sa ano, bandingan ng mag-asawa. Ah, <laughs> mura pa.
Nung buraot pa. <laughs> Naka-join na nga, nung buraot pa.
Ayan, sama natin. Diba? Ano masasabi mo sa mga ano natin, lakad to ngayon?
Ito guys, ang sasabihin ko sa ano, sa team namin. O diyan kay Lakay Adventure, kay Papansin TV.
Papansin TV. O, shout out na lang sa
Pag-usapan lang, ihatid kasi ako sa monumento, doon kasi sakayan ko guys. So, napag-isipan namin ni Tony Vlog na sayang din yung pag-uwi namin, no?
paghatid, no?
Paghatid niya sa akin.
So, sinama na.
So, sinama niya ako papunta dito sa Dampalit.
Tapos nagpunta tayo rito na may ano, yung mag-asawa, banding, no?
Saka ano pa, oh, may mag-asawang bandingan dito.
Yon. Tulad ni, siyempre mahirap tanggihan, no?
Yan, tulad nito.
Pagka nagkaganito na ano, may grasya na umalok sa atin.
Oo. Oo. No? So, ayan.
<laughs> Yung mukha mo, ano kami yung dalawa, eh, talagang komedyante yung dalawa. So yan, dami ng subuan.
Sige po.
Yan, dito tayo.
Guys, so, inabutan tayo.
So, oy kuya, yan, dito tayo sa ano.
<laughs> Te, konti lang ako, te.
Yan, okay, join, eh, dami na rin po. Konti lang po kami. Yan, dito tayo sa ano.
Tony Vlog.
Ay, dito na sa akin, ito na sa akin. Okay, yan dito.
Pinaghiwaan
Share. Oh, yan, isang tangay lang akin. Yan dito mag-asawa, ha. Sabit lang kami sa mag-asawang banding. Oh, hati mo na, hati mo. Yung banding mag-asawa. So sabit kami yung dalawang, ito yung dalawang itlog dito.
Kuha ng kanin mo dun. Oh, yan.
Pumunta doon sa Dampalit ba to?
Dampalit Mega Dyke.
Dampalit Mega Dike. So nandito tayo.
Oh, yan. Alam niyo ba guys, yung baon nila, hindi pala sa atin yun.
Oh, nakisali pa tayo.
May kanin, may ulam pa.
Oh, may kanin na. Siyempre hindi ka naman papayag kung kanin lang ibibigay sa iyo.
Oh, yan.
Ayan, eh joke lang. Yan, yan, yan.
Oh, joke.
<laughs> Yan, sige po, sige po.
<laughs>
Sige. Yan, sige po. Ayan, dito tayo nakijoin tayo rito, no.
Sawal.
Grabe, ayan.
Kain, kain, kain dyan, kain.
Yan, dito sama na natin to. So maraming salamat po sa blessing po nila ni nanay at tatay, blessing mag-asawa.
Teka lang.
Sumabit pa yung dalawa.
Sumabit pa yung dalawa.
<laughs> Yan, buraot pa.
Namburaot, kumbaga.
Ito yung ano nila, limpo. So may talagang para sa kanilang dalawa talaga sumabit pa dalawa.
Oo, pang kanila lang talaga to, Tony Vlog.
Oh, yan, may bangos tayo.
Pero, no, di ba?
Yan, mayroon siyempre mayroon tayong soft drinks.
Ngayon lang tayo nakakita ng ganun, ah.
Ayun, tapos yan.
<laughs> Buraot daw.
So kailan tayo ulit dito magbanding ulit tayo?
Oh my God.
Ay, linggo-linggo.
Nakijoin na rin tayo, no?
Basta punta ka na lang dito pag Linggo.
Ah, sige.
<laughs> Sabado,
So
Nandito po kayo?
linggo.
pwede. Baka sa linggo pwede tayo mag-ano rito, no?
Oh, pwede, pwede.
Yan, yan.
O yan. I-video natin yung subo namin ni ano nila Ma'am saka ni Sir dito.
Minsan marami kami pagka yung mga inaanak namin sa kasal, nasa pabrika, dito agad ang punta namin
Ah.
Oh, yun.
para masaya kami pagka dito na.
So, yun. Okay. So, maraming maraming salamat po sa blessing nila ni Kuya na binigyan kami ng blessing kahit papaano. Hindi naman sila kilala. So, nakuha lang namin sila, napa-update kami sa lugar na to. So, yung mga banding nilang dalawa, nakuha pa nilang attention pa kaming dalawa ni Khonbuntin Vlog. So, maraming maraming salamat sa mga blessing nila ng sana. Basta mga maraming katulad nila na ano ba na masabi ko?
Oh.
Wala akong masabi. <laughs> Hindi ko alam masasabi.
Marami pang mga katulad nila guys na ganito kahit na hindi kami magkakakilala.
Hindi tayo magkakilala ng
Feel nyo naman guys kung ano yung mga share na binigay nila sa amin.
oh, yun.
So thank you.
So napakabait nila ni Kuya. So naki ano sa amin, naki-banding.
Sinabi na kapatiran ng Panginoon, mga anak ng Panginoon, kapatiran pa rin ng Panginoon.
Yun. Oh, yun ang maganda ron.
Ako po, maalis ako sa ano, sa mga nakikita ko sa mga
Ay, parehas pala tayo.
world the world, ano kaya, minsan,